Pagtipon-tipon namin dito, ang niyat namin dito, titipon kami ng kapatiran para magtitipon-tipon kami dahil sa Allah. Makapag, uh, makapag uh, share kami ng kaalaman at magpayuhan sa isa't isa, sa bawat isa.
Qala rabbi sadri wa yassir li amri wahlul min lisani yafqahu qawli. Ito ay isang uh, duwa mula sa kay uh, Propeta Musa nang, nang nangaharap siya kay uh, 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 Firaun. Tinuruan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ay magduwa para nang mawala yung bulol niya sa kanyang dila. Alhamdulillah, ito ay pwede natin gamitin para nang maging matuwid ang ating uh, pananalita at pag-explain. Alhamdulillah. Ngayon si Brother uh, <clears throat> Abdul Salam ay mashallah nagbigay siya ng uh, isang mahabang hadith kanina at patungkol ito sa niyat. Anong ibig sabihin ng niyat? Ito pong niyat na ito ay uh, pwedeng uh, nating banggitin, sabihin. Pero madalas ito ay intention lang sa ating puso. Halimbawa dito ay ang niyat na hindi pakitang tao. Example yung uh, <clears throat> pag uh, sasala mo, na pagdarasal mo nga. Kasi ang uh, sala sa amin na uh, ay kailangan to ng ano, kailangan ng niyat sa iyong puso. Kasi may niyat na for the friends lang, for the uh, amo, para sa para sa magulang. Ang niyat halimbawa sa pagsasala ay kailangan lillahi ta'ala. Ibig sabihin para sa iyong tagapaglikha. Nag, nagsasala ka, hindi lang yung pakitang tao na nagsasala ka lang, nandyan yung amo mo, nagsasala ka lang, nandyan yung uh, kaibigan mo, magulang mo. Hindi hindi ganun po ang uh, ibig sabihin ng niyat. Katulad nito, si brother, alhamdulillah, hindi ko alam kung sino yung nag-ambagan nitong mga ano nila na ito, mga kinain namin. Pero yung niyat nila dito, inshallah ay siyempre para sa Allah at higit sa lahat ay magkita-kita ulit kami kasi yun yung pinakang, pinakang niyat din nila at yun ang pinakang magandang uh, pagniniyat ng isang tao na nagsasama kayo sa pamamagitan ni Allah.
Niyat, pagka, pagkakapatiran.
Hindi lang kayo nagsasama. Kasi mayroong mga pagsasama eh, na alam mo yung uh, mga fraternity na tinatawag. Akala nila yung Islam fraternity. Hindi po. Ang niyat ng isang uh, Muslim dito, uh, dunya to akhirah. Yung nagsasama sila at naghihiwalay sila sa Allah. Kasi kasama sila sa pasisilungin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabilang buhay. Yung nagsasama silang dalawa sa pamagitan at naghihiwalay sila sa pamagitan ni Allah. Palagi sila nagpapaalalahan sa bawat isa para sa Allah. Pagdadakila sa Allah, lahat ng niyat na ginagawa mo lillahi ta'ala, para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala lang. At kung may karagdagan si Brother Abdul Salam doon ay inshallah dagdagan mo, bro.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ayon sa pagkaintindi ko po sa niyat ay ang pag nag, naggumawa ka ng isang bagay, laging nakakabit yung pagsamba mo kay Allah. Katulad ng pagpumunta ka sa trabaho, magtatrabaho ka para magkaroon ka ng sahod na ibigay sa iyong pamilya. Yun po ay sadaka mo sa iyong sa iyong pamilya. Ito ay nakalaan kay Allah. Binanggit mo ang iyong, ang niya mo ay nasa kay Allah. At pagkatapos, at katulad ng pag, pagtipon-tipon namin dito, ang niyat namin dito, titipon kami ng kapatiran para magtitipon-tipon kami dahil sa Allah. Makapag, uh, makapag uh, share kami ng kaalaman at magpayuhan sa isa't isa, sa bawat isa. Pero nandun pa rin yung kuwan namin, nagbabasketball kami para lumakas ang aming katawan, para kinabukasan malakas kami magdawa.
Hmm. Ah. Hmm, mashallah. Kasi Friday bukas may pasok.
Para may malakas kami magsamba kay Allah, magising ng umaga sa Salatul Fajr. Ayun po ay dadagdagan po ni kapatid na Yasir.
Yasin, Yasin.
Yasir.
Ah, mashallah. Sa niyat tayo. Ba, bakit ba uh,
Mga kapatid, ito lahat ng bagay sa mundo na ito ay pinaghahandaan namin bawat isa sa atin. Itong niyat, bago tayong uh, pumunta dito sa sa ano nito para upang magbigay tayo ng magbigay tayo ng ano kaalaman. Itong kaalaman na ito, halimbawa nakakasira sa iman or uh, sa kalooban ng tao, kailangan ay gampanan mo upang ma upang ma mai-share mo sa ano sa mga katap, ka, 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 mga kapatid, kapatid natin na hindi pa nanampalataya sa Islam. Importante sa atin ngayon na may kaalaman. Ang niyat ay bukod sa aking ka kaalaman, halimbawa pagkabukas, ano ba talaga ang punta ko doon sa pag-aaral ko upang magbigay ako ng uh, kaalaman or ituturo sa amin ang anong kaalaman nandoon sa pag-aaral namin about sa uh, Shira, Hadith, Quran. Alhamdulillah, napakaganda, napakagaan sa amin sa kalooban na matuto kami sa Islam, bawat, bawat isa sa amin. Ang mga classmate ko ay magagaling naman sila.
Magagaling din sila makikinig.
Mashallah, mashallah. May tanong si Bro Isay. Alam ko may tanong si Bro Isay.
Alhamdulillah.
Parang tinatanong niya bro na ano na yung pagpunta mo daw dito, ano daw yung niyat mo?
Ang pagpunta ko naman dito ay ang niyat ko ay uh, kapatiran at saka itong uh, pagbabasketball, exercise upang lumakas ang katawan at saka dito mo makukuha kung malakas ng katawan mo.
Kapatira. Si malakas na rin.
So mag-rebound or ano pa man dyan. So hindi, eh ano natin, no?
Shooting
Kaya itong mga share na bawat isa sa amin, mga kapatid, alhamdulillah. Uh, Jazakallah khair.
Kami.
Salamu ala, ala Rasulillah. Uh, kanina, uh, napakaganda yung uh, talakayan namin about sa niyat.
Ako sinubukan ko.
So ito siguro pangalawang video na <laughs> namin to. So dahil uh, kanina yung mga ano namin ay uh, nagka ano <laughs> nagkalabo-labo. So ngayon napag-usapan na namin na uh, alam niyo napakahirap talaga mag-video, maghirap magsalita sa harap ng camera. Lalo na uh, nandito sa mga kaibigan natin, sa mga kapatid natin sa pananampalatayang Islam.
First time.
Tapos ang mga kapatid natin, mga ma marurunong na, maaalam na. So mahirap talaga mag ano, lalo na magbitaw ka ng mga maling uh, ano mga mga mensahe, tapos uh, yung pala mali sa Islam. So pinaunahan ko na kung ano man yung mga maling uh, nasasabi ko ay uh, galing ito sa akin at hindi po ito sa Islam.
Oh.
So ang inano namin kanina about sa niyat, kasi yung niyat natin ay uh, minsan uh, may mga gantimpala to at hindi at hindi ginaganta ano ginagantimpalaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyempre, alam, kahit na magdasal, halimbawa yung pagdarasal mo, kahit gawin mo to ng ilang beses, pero yung ano yung uh, yung niyat mo dito ay wala naman, hindi naman para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay para lang sa sarili mo kasi sabi mo, ah, gusto kong ipakita na ako'y marunong magsala sa mga tao at na marunong, lalakasan ko yung aking uh, sura at uh, gagalingan ko yung ano, yung pala, pakitang tao mo lang sa iba.
Para
Ayun pala, yun yung mga yun yung mga yun yung mga niyat na hindi ginagantimpalaan. Bagkus ito ay makakapunta pa sa atin sa sa impyerno. So in, sa Islam po hindi hindi po pwede yung hindi yung uh, yung uh, yung mga intention natin ay hindi po hindi hindi para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So lahat ng gawain natin ay pagsamba, pag-ibada. Lahat ito ay ginagawa natin para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katulad nito, yung pagsasama namin dito, alam niyo na napag-usapan na namin dati nung nakarang linggo na gawin natin itong tuwing Huwebes at uh, pagkatapos ng basketball natin, mag-sharing tayo ng mga kaalaman. So, at lahat ng mga natutunan natin, uh, i-ano natin dito. So tayo naman yung bida dito. So lahat ng ano, hindi naman na uh, hindi naman habang buhay na tayo estudyante. So ako, yung niyat ko talaga kung bakit ako nag-aaral, kasi para ito doon sa sa mga tuturuan ko sa pag-uwi ko. Kasi mahirap doon doon sa pag-uwi natin sa Pilipinas, marami doon na mga ano, mga mga marurunong. Sasabihin eh, kukutyain ka pa kasi alam mo naman ang Islam doon. Alam mo na pag nasa Pilipinas ka, 'di ba? Ang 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 ano doon na sasabihin na mga ang Muslim ganito, mga terorismo yan, tapos tapos sa Pili ano, mga salbahe yan, pero ba't ako nandito ngayon, 'di ba?
Sa isang bag ko.
Dahil lang kaya ah
Di ba? Lahat ng uh, lahat ng gawain, bro, di ba? Lahat lahat ano man ang iyong gawain, maliit man o malaki, may niyat yan, di ba?
uh, may niyat yun talagang lahat dito, hindi katulad nung nasa ano tayo, nagsisimba tayo, ang niyat natin nun, 'di ba?
May intensyon.
Ah, magpa, may bago kong damit, magsimbang gabi, may da, may bago kong damit.
Uh,
Papakita ko, may mga ano tayo, ay papakita ko doon, tapos may chicks doon sa harapan, <laughs> di ba?
uh, bawat gawain talaga intensyon.
Ganun kami nung ano, nung subalat na hindi na tayo ganun eh. Ah, ngayon kasi may may takwa na tayo eh.
Klaro na yung niyat natin ngayon.
Ah, ang sinasamahan natin ng takot, may takwa na tayo, di, di ba?
Para lillahi talaga.
Natutunan natin yan dahil sa pag-aaral natin. Tsaka napakaganda talaga ng turo ng Islam. Dahil uh, dito pa lang, uh, lahat, lahat dito ituturo lahat ng mga pagsamba, kasi dito tinuruan tayo ng ano, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala nung nung tinuro uh, nang sinabi sa atin na mag, magsala tayo ng limang beses sa isang araw. Pero paano natin gagawin 'yon? 'Di ba? Kasi kundi eh, malalaman natin 'yon kundi sa propeta. Kasi ang mga propeta, sila yung mga kausap ni sila lang ang kausap ng mga ng uh, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala o kaya ng uh, anghel. Tinuruan sila niya kung paano uh, sumamba ang mga tao, paano hikayatin ng mga tao. So ipasa natin sa ating mga ano, mga brother at uh, si Bro Khalid, alam mo minsan may sakit, may sakit, may sakit pa si Bro ano Khalid ngayon eh. Ah, uh, yan na natin. <laughs>